Ako si Lolo Juan, mayroon akong kwentong ibahagi sa inyo mga apo. Ang pamagat nito ay Ang Alamat ng Saging, isang kwento ng pag-ibig, pagkawala, at pag-asa.
Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon na napapalibutan ng luntiang mga bundok at malalawak na kapatagan, nanirahan ang magandang dalagang si Dayang Masaya at ang matapang na mandirigmang si Haring Lakas. Si Dayang Masaya ay kilala sa kanyang mabuting puso at angking kagandahan, habang si Haring Lakas naman ay hinahangaan dahil sa kanyang tapang at katapatan. Nagmahalan sila ng labis, isang pag-ibig na kasing ganda ng mga bulaklak sa kanilang nayon at kasing lakas ng mga bundok na nakapalibot dito. Ngunit ang kanilang pag-iibigan ay hindi nagtagal. Isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo na sumira sa kanilang nayon. Ang mga bahay ay nawasak, ang mga pananim ay nasira, at ang mga tao ay nagsipagtakbuhan para sa kanilang buhay. Si Haring Lakas, sa kanyang pagnanais na iligtas si Dayang Masaya, ay sumabak sa mapanganib na paglalakbay patungo sa gitna ng bagyo. Ngunit ang bagyo ay masyadong malakas, at si Haring Lakas ay nawala sa gitna ng unos. Nagdalamhati si Dayang Masaya sa pagkawala ng kanyang minamahal. Araw-araw, pumupunta siya sa dalampasigan, umaasa na makita ang pagbabalik ni Haring Lakas. Sa kanyang kalungkutan, isang himala ang naganap. Sa lugar kung saan nawala si Haring Lakas, tumubo ang isang kakaibang halaman. Ang halaman ay may malalapad na dahon at matataas na tangkay. At sa gitna nito, may mga bunga na hugis itlog at may kulay dilaw. Ang mga bunga ay matamis at masarap, na nagdulot ng ginhawa sa puso ni Dayang Masaya. Tinawag niya itong saging bilang alaala sa kanyang nawalang minamahal. Ang saging ay naging simbolo ng pag-asa at pagmamahal, isang paalala na kahit sa gitna ng pagkawala, mayroong pag-ibig na nananatili.
Mula noon, ang saging ay naging mahalagang bahagi ng buhay ng mga tao sa nayon, isang simbolo ng pag-ibig, pagkawala, at pag-asa. At hanggang ngayon, ang kwento ng saging at ang pag-ibig ni Dayang Masaya at Haring Lakas ay patuloy na ikinukwento, isang alamat na nagpapakita ng walang hanggang pag-ibig at pag-asa.